Maaari po ba naming malaman, Nay, kung ano po ang dahilan ng kanyang pagkakamatay?
Kidney failure pang detect doon sa ano ng doktor. May tubig sa baga, tapos may anemia.
Mhm.
Ang dami pong na-detect na sakit.
Mhm.
Nung nagmanas na po siya, pinakita ko na doon sa agency nila. Ang sabi po sa akin nung Miss Juby, gumagawa lang daw po ng kwento yung anak ko para daw makauwi. Kasi nahuhomesick lang po yun. May ebidensya na po akong pinakita sa kanya na manas na yung anak ko. Pero hindi po sila naniniwala, hindi po sila nakikinig sa akin.
Imo-monitor din namin po hanggang makauwi po si Lisel dito. And then, i-assist po namin all throughout po at i-endorse namin sa regional office para sa benepisyo po. 100,000 po iyon.
Okay.
So, yun po yung pwede pong itulong ng OWWA. And of course, etong repatriation po.
Pasasamahan namin kayo sa OWWA para po maasikaso nyo din yung mga benepisyo at yung mga dokumento po na kailangan para po maihatid ang mga labi ni Ma'am Ana Lizelle sa Pilipinas.
Sir, pwede po ba pakikwento ano po klaseng asawa si Ma'am Lisel?
Wala po ako masabi sa kanya po. Kasi mabait po, maalaga, tsaka sobra po mapagmahal. Lalo na po sa nag-iisang anak namin. Kaya lang po siya umalis kasi gusto po mabigyan ng magandang kinabukasan po yung anak namin. Hindi daw madaanan ng anak namin yung nagdaanan po niya dati ng bata pa po siya. Kaya kahit daw malayo tsaka mangulila sa anak namin, kayanin niya daw po. Maibigay lang yung ng ginhawang buhay para sa anak namin.
Wala po ba kayong napapansin po kay Ma'am Ana Lisel na siya po ay may nararamdaman or meron po siya sakit?
Yung time na po yun, ma'am, may ano sa ng yung UTI po, yun lang po yung ano niya. Pero nagamot naman po yung UTI niya, ma'am. Bukod dun, wala na po siyang nararamdaman.
Paano ho nagsimula na nalaman niyang meron siyang sakit?
Nagsimula lang po, ma'am, nung nilagnat po sa una. Tapos sabi niya nawawala daw yung lagnat niya, tapos kinagabihan bumabalik po. Eh sabi ko, kasi may baon po siyang gamot, ma'am, na Biogesic. Yung sabi ko, mag-inom ka ng ano, ng gamot para mawala. Tsaka pahinga ka din ng ano, maaga, sabi ko. The rest day po, parang ano po yung sabi niya, hindi daw nawawala yung sakit niya, ma'am. Pabalik-balik ng pabalik-balik hanggang nagdaing na po sa amo niya. <clears throat> Tapos nung pagdaing niya po ng sa amo niya, akala namin pina-check up sa, yun pala, tumawag lang yung amo niya sa kakilala yung doktor po. Nagtanong po kung ano po yung gamot sa ganyang sakit na pabalik-balik po. Eh, ngayon po, pinainom po siya ng ang antibiotic daw po. Yun yung pinainom sa kanya. Kaya doon po yung nagsimula yung pagmamanas niya po ng ano, ng una, yung mukha niya po yung nagmanas po. Kasi sabi sa akin noon, pag iniinom niya daw yung gamot na yun, lalo siyang nanghihina po, ma'am. Eh, kasi sabi ko, wag mo nang ano, kung nanghihina ka, tigilan mo na lang yung pag-inom ng gamot kasi sabi ko, nanghihina ka lalo.
Opo.
Doon po yung nagsimula na nagmanas na po yung mukha niya hanggang bumaba po sa paa niya po, na hanggang lumaki na, nahirapan na po sa kumilos po.
Nakausap niyo pa po ba siya, sir, noong siya po ay nasa ospital na?
Hindi na po, ma'am. Ang last ko na namin nausap po, nung nandun na po sa Polo Owa, ma'am, na sabi niya, Huwag na daw kami mag-alala kasi doon na daw sa Sapporo OWA. Kaso yung lagay po ma'am, parang nahirapan po ba sa huminga ma'am? Pag kinabukasan daw noon, sunduin daw sa ng agency para ipa-check up o ipa-admit sa ospital po.
Opo.
Kaso na-delay po yung kuha ng agency doon sa ibang bansa po. Hanggang nag-collapse po sa ng April 4 yata, nag-collapse po. Pag-collapse niya, sinugod daw nila sa ospital ng taga-Pulo OWA.
Okay.
Tapos, ni-revive na daw po siya. Pag-revive, parang ano ba, na kuwan yung pulso niya po. Pinasok na po siya sa ICU. Tapos yun daw nga po, 50-50, kumatos na po yung lagay niya. Hanggang hindi na po siya nakasurvive po. Hanggang yun nga, yung nangyari nung April 6 na po, nawala na po na siya ng buhay.
Ano po ang naiisip niyo, sir, noong time na ibinilita sa inyo na ito nga si Ma'am Anna Lisel, eh patay na po?
Parang ayaw namin maniwala, ma'am, kasi parang ang bilis po ng pangyayari po. Kasi sabi ko, collapse, tapos nag 50-50. Tapos kumatos. Parang maraming tanong ba, ma'am, na kung ano talaga yung nangyari doon. Bakit yun yung naging naka 50-50 na po siya.
Ano po ang balak ninyo ngayon, sir? Kasi meron pong naiwan na anak po sa inyo, ito si Ma'am Anna Lisel. Yung mga pangarap niyo po na sabay ninyo na binuo, ikaw na lang, sir, ang bubuo nun mag-isa.
Po, ma'am. Kasi bago po doon, bago po yung nangyari sa kanya, nakapag-chat pa sa akin mga March, kalagitnaan ng March po, nag-chat siya na kung ano man daw mangyari sa kanya doon, huwag ko daw pabayaan yung anak namin. Sabi ko nga, huwag kang magsabi ng ganyan, sabi ko, kasi uuwi ka kasi pinaprocess na yung medical record mo na lang inantay para makauwi ka. Kaya parang pinapalakas ko ba yung loob niya, ma'am? Kasi parang nang inaanasan ng loob kasi sobrang tagal daw ng pag-request kanya doon. Sabi ko, huwag kang mag-alala, sabi ko, eh, hindi ko naman pabayaan yung anak natin dito. Sabi ko, isipin mo yung ano mo dyan, alagaan mo muna yung sarili mo habang andyan ka pa. Excited pa naman po sa umuwi ng time na po yun, pag nakauwi siya daw kasi sobrang miss na miss na po yung anak namin. Gusto niya daw mayakap ulit yung anak namin po.
Meron ho ba kayong huling mensahe po kay Ma'am Lisel?
Saan ka man ngayon?
Huwag ka na mag-alala sa anak natin. Tulad ng pinangako ko sa'yo, ako na ang bahala sa anak natin. Hindi ko siya pababayaan. Mamahalin ko siya katulad ng pagmamahal mo sa kanya nung nabubuhay ka pa. Ibibigay ko ang lahat ng gusto niya hanggang makakaya ko. Sobrang miss na miss na po kita sa mahal. Sana huwag mong palagi mong bantayan yung anak natin kung saan ka man. Sana malagay ka na sa tahimik.
Ma'am Annalyn, unang-una po sa lahat, kami po sa programa ni Senator Raffy Tulfo ay nagpapaabot po ng pakikiramay po sa pagkawala po ng inyong anak na si Ma'am Anna Lisel. Ano po yung next po na balak po ninyong gawin?
Pagkatapos dito, iuwi namin ng probinsya para doon siya ililibing.
Opo.
Bukas po, babiyahe na siya pauwi ng probinsya. Doon na siya ibuburol ng 3 days, ganyan. Tapos, uwi, ililibing na po siya.
Ma'am, pwede niyo po ba kaming kwentuhan na hindi niyo po makakalimutan kay Ma'am Anna Lisel?
<laughs> Siya po kasi yung anak kong masayahin, masayahin. Siya ang pasaya sa aming pamilya. Sino man sa mga anak ko, walang ano, pero ito sobra-sobrang mapagmahal sa magulang. Lagi akong inaalala. Ang dami nga nag-forward ng mga message sa akin na siya may nararamdaman, pero ayaw niya akong ma-stress. Kaya hindi niya pinarating sa akin. Na ayaw na niya na kasi akong mamroblema sa kanya. Kasi may sakit din daw po ako. Yun ang sabi niya sa mga kaibigan niya. Kaya hanggang ngayon, sobra, sobra, sobra kong mahal na mahal ko ang anak ko. Sobrang sakit na mawala siya sa akin sa ganitong edad. Tatanggapin ko na ng maluwag sa loob. Kahit masakit balang araw, makaka-move on din ako.
Bago po ba, ma'am, umalis si Ma'am Anna Lisel ay kayo po ba ay nakapag-usap pa?
<laughs> Opo. Sabi niya sa akin, "Mama, aalis ako. Uunahin ko kayo ni Daddy. Pagawa ko kayo ng kahit maliit na bahay sa probinsya para pagtanda niyo, meron kayong masisilungan ni Daddy." Sabi niya gano'n, na hindi kayo ililipad ng bagyo. Yun ang pangarap niya sa amin. Uunahin ko kayo.
Para meron kayong masisilungan ni Daddy sa probinsya kasi tatanda kayo, hindi na kayo pwedeng mangupahan sa Manila. Papauwiin ko na kayo sa probinsya. Yun ang balak niya talaga sa amin. Kaso nga ito, ma'am, ang nangyari sa kanya. Nawala lahat. Yun ang pinag-uusapan namin lagi, yung mga pangarap niya sa akin at lalo-lalo na sa anak niya. Puro sa anak niya ang pangarap niya. Ibibigay niyang magandang buhay pero nawala yun nga sa isang iglap.
Meron ho ba kayo, ma'am, na hindi pa nasasabi po kay Ma'am Anna Lisel noong siya po ay nabubuhay pa?
Sabi ko lang kay Sil, simulat sapul hanggang sa ngayon, nang ipinanganak ko siya, sobrang saya ko. Kaya nga hirap kong tanggapin. Yun lang masasabi ko siya, mahal na mahal ko siya, ma'am. Kaya hanggang ngayon, mabigat pa rin sa dibdib ko na wala na siya. Hindi niya na ako mayayakap, hindi niya na ako makahalikan kahit kailan. Samantalang nung nabubuhay siya. <laughs> Maya't maya na sa akin nayakap, maya't maya na sa akin nahalik, kahit ganyan na siya katanda. <laughs> Yan ang hindi ko makakalimutan sa kanya, ma'am. Yung mga lambing niya. <laughs> Sobra siyang masayahin. Isang iglap na wala yung lahat. Inisip niya pa rin kasi kahit may sakit na siya, ako pa din ang iniisip niya para hindi na daw ako mamroblema. May nararamdaman siya sa akin, hindi niya talaga sa akin pinaparating o pinapakita man lang. Kasi ayaw niya akong ma-stress. Kasi may sakit din daw ako. Sinarili niya lang.
Ma'am, nabanggit po ninyo na kayo po ay kinausap na ng agency.
Opo.
Pwede po ba pakikwento po sa amin or pakisabi po sa amin kung ano po yung mga naitulong na ng agency po?
Ang naitulong po ng agency, itong dito sa St. Peter, hanggang po sa St. Peter doon sa pag-transfer sa probinsya. Yun po naitulong nila. At saka po, ito na nga, nakipag-settle ako sa halagang 100,000 kasi nga po, kailangan ko sa pagpalibing ng anak ko at sa paggastusin po sa lahat ng kakailanganin para namin. Tinanggap ko na lang po yun, ma'am, kaysa hindi ko, wala naman talaga ko, ma'am, na posibleng pera na kahit magkano. Nagkautang-utang pa nga ako, ma'am, dahilan sa paglakad ng mga dapat lakarin para sa kanya since na naghihingi ako ng tulong nung nabubuhay pa siya at may sakit pa lang siya noon. Ang dami ko na pong nahiram na pera.
Ano, ang sabi ng attorney doon, ang hahabulin na lang daw namin po ay yung isang buwan na sahod na hindi siya pinasahod at yung amo daw po na ipaban na makakuha ng yun na lang daw po ang pwede namin gawin.
Opo. Kaya tulad nga po na sinabi ko kanina, inirerespeto po namin ito pong inyong desisyon. So, napunta rin po kami dito, ma'am, para po magbigay din po ng tulong para po sa mga panggastos-gastos po kasi alam naman po namin na hindi naman po madali ang mawalan po ng mahal sa buhay. Ano po? Bali, eto po, pinapaabot po ni Senator Raffy Tulfo, tulong po sa inyong pamilya, ma'am, at makakadagdag din po iyan para sa mga panggagastos niyo pa po. Ano po?
Opo, salamat po, ma'am. Salamat, Sir Raffy. <laughs> Salamat ng marami, Sir Raffy. <laughs> Sana po marami po, sir, kayong matulungan na katulad namin na mahihirap. Sana po tuloy-tuloy pa ang programa niyo. Maraming salamat po.